Diyan, mga John Max. Pasyal tayo dito, mga ka-John Max, sa ano na itagsan ako. Baklay na lang kay walay gas ang motor. Baklay na lang, mga ka-John Max, kay walay gas ang motor. Sa taan ni sige tagbaklay baklay ani, mga ka-John Max. Uy, pak migas. Paak sa migas, daghang mga migas diri. Daghan kay migas. Abay, mga ka-John Max. Nagyod taon. Gikan ko sa kong itagsa, mga ka-John Max, kadagit na pugsudan. Kamunggay, isda. <laughs> Kay walay sudan sa balay, mga ka-John Max. Dagit na pod sudan. <laughs> Kamunggay. <laughs> Kamunggay, mga ka-John Max, pasabaw kasi walay sudan sa balay. Sudan, mga John Max.